Diretsahang sinagot ng actress T V host na si Carmina Villarroel sa mga isyung kumakalat ukol sa umano'y pagiging pakialamera niya sa mga anak. Sa vlog ni Ogie Diaz na inilabas noong January twenty-eight, nausisa ng talent manager ang Kapuso star ukol sa hindi mamatay-matay na issue. Bakit naging isyu ang pakialamera? Eh, normal na sa parents yun. Tanong ni Ogie kay Carmina. Say ng aktres, hindi niya alam kung saan ito nanggagaling at isa pa, hindi rin naman siya apektado, ako, hindi naman ako affected. Hindi ko nga ginagamit yung word na pakikialam. Kasi tayo bilang mga magulang, of course we care for our children. We love our children, saad ni Carmina. Pagpapatuloy niya, so, gina-guide natin sila. Gagabayan natin sila. Kung may mali silang ginagawa, itatama mo. Ngayon kung may tama silang ginagawa, pupurihin mo at sasabihin mo anak, ipagpatuloy mo yan. That's not pakikialam. Ani Carmina, kapag na may nanakit sa anak mo, magiging deadma ka lang ba at hindi makikialam? Di ba hindi? O, ngayon pag may nanakit sa anak mo at dinefend mo, nakikialam ka na. Di ba hindi rin? Kasi syempre normal reaction yun, say ng aktres. Inamin rin ni Carmina na may nanakit raw sa kanyang anak emotionally. Pero alam ko naman kasi kung ano yung totoo. Alam ng mga anak ko kung ano yung totoo. So, masakit hindi dahil totoo. Masakit kasi pinagbibintangan sila, lahad ni Carmina. Samantala, wala namang binanggit ang aktres kung sino sa dalawang anak na sina Mavi ay Cassie ang nasaktan. Ngunit matatandaang umugang ang balita last November twenty twenty-three na tila hiwalay na sina Mavi sa kanyang girlfriend na si Kyline Alcantara matapos ang mga naging sunod-sunod na cryptic post nito.